Madamdaming umaapila ng tulong at hustisya ang mga naulila ng tatlong mangingisdang Pinoy na nasawi nang banggain ang kanilang bangka sa West Philippine Sea.
Inihahanda na rin ang reklamong isasampa laban sa barkong ayon sa ilang nakaligtas ay hindi naringgan ng pagbusina, kaya walang habas na naararo ang bangka.
Ikinuwento rin ng mga survivor kung paano 24 oras silang walang nakain at nainom habang palutang-lutang sa dagat. Mula po sa Zambales, nakatutok live si Ian Cruz. Ian.
Mel, Vicky, Emil, papanagutin ang nakaaksidenteng cargo vessel. Yan ang nais ng mga naulila, gayon din ng mga survivors na mangingisda dito sa Subic, Zambales.
Kaya lumaot yung asawa ko dahil yung bahay po namin gusto niya ipagawa. Ang plano niya po kasi pag natapos yung bahay namin, hindi na siya lalaot.
Limang anak ang naulila ni Romeo Mexico Jr., isa sa tatlong mangingisdang nasawi matapos masalpok ng barko ang kanilang bangka sa dagat, 85 nautical miles mula sa Bajo de Masinloc.
Isipin mo yan, may kasunod. Hindi pwede buksan yan eh. Kailan pa namang tanggap na ganitong nakaladlad ang
Panawagan ng kanyang asawa, mapanagot ang commercial vessel na hindi man lang anya huminto matapos palubugin ang fishing boat o FBD rin.
Sana po managot yung gumawa sa kanila ng ganyan. Kung hindi dahil sa barkong bumangga sa kanila, hindi sila magkakaganyan.
Marami na ang nagpaabot ng pakikiramay sa namayapang si Dexter Laudencia na mas kilala sa ngalang Barok, ang kapitan ng fishing boat at tiyuhin ni Romeo, pati na sa pinakamatandang tauhan niya, ang 63 anyos sa si Benedicto Olandria. Kwento ng isa sa mga nakaligtas, pinilit daw talaga nilang maisalba ang buhay ng tatlong kasama.
Yun nga po sir, wala akong nagawa eh. Yun nga ang mahirap eh.
Sabi pa ni Mandy Ann, nasugatan ang mga paa. Pinakamahirap daw ang 24 oras sa biyahe mula sa West Philippine Sea pa Infanta, Pangasinan.
Walang kain, walang tubig. Halos 24 hours yun na walang katubig-tubig, wala rin kami pagkain. Pero pinilit lang namin para sa pamilya namin, makauwi lang kami ng maayos.
September 26 nang umalis dito sa Subic Fishport ang mga mangingisda. 7 araw lamang ang lumipas, isang hindi inaasahang insidente ang magpapabago sa kanilang buhay. Nakipag-usap sa alkalde ng Subic ang mga nakaligtas sa mangingisda. Kwento nila, nakahimpil sila at naghihintay ng tiyempo para mangisda nang makita ng isa sa kanila ang babangga ng commercial vessel.
Wala po akong narinig na busina po, Mayor eh.
Wala po.
Dire-diretso lang.
Opo. Wala pong pakialam, sir. Siyempre, baka hindi niya po naramdaman sa sobrang laki niya po.
Mangunguna raw ang bayan ng Subic sa paghahabla sa nakaaksidenteng barko.
May tatlong nasawi eh. Tsaka binangga nila eh. Right or wrong, talagang kasalanan nila, may binangga sila.
Anim na mangingisda ang nakasakay sa FB Dirin nang maganap ang insidente. Ang iba pang mangingisda, sakay ng maliliit na bangka. Isa sa kanila, napansin daw ang isang barko na galing sa pinangyarihan ng insidente.
Ibabaw po. Kulay blue. Sa baba, Kulay pula po.
Nagbigay na ng tulong pinansyal at ayuda ang DSWD sa mga naulila at mangingisdang survivors. Tiniyak naman ng Subic LGU na mabibigyan ng disenteng burol at libing ang tatlong nasawing mangingisda. Sa dokumentong nakuha ng GMA Integrated News sa BFAR Region 3 noong April 3 na issue ang Commercial Fishing Vessel License ng FB Dirin na may 8 pakura o maliliit na bangka. Sa ilang larawan, makikita ang kumpleto sa safety gear ang bangka. May mga ilaw din ang bangka para makita ang kinaroroonan nito kung madilim. Vicky, umaasa yung mga mangingisda na matutuloy yung plano ng LGU ng Subic na hilahin yung napalubog nilang bangka doon sa West Philippine Sea patungo sa Pampang para nga ma-restore pa nila ito at muli silang makapangisda in the future. At Vicky, ngayong gabi naman inaasang darating dito sa Burol ang mga pinuno ng BFAR para makiramay at maghatid din ng tulong. Ang inisyal na plano naman, Vicky, sa mga nasawing mga mangingisda, sa linggo sila sabay-sabay na ililibing. Yan ang latest mula rito sa Subic, Zambales. Balik sa iyo, Vicky.
Maraming salamat sa iyo, Ian Cruz.
Mga kapuso, kasama niyo kami 24 oras. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, bisitahin ang GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.